Zile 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 zile
Panoorin nyo po ito mga idol, malupit po ang talent nito ni Gutos. Ito po ay magaling magbalat ng niyog. Ngipin lang po ang gamit mga idol. Panoorin nyo po. Ayan.
Mile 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 mile
Ayan, bibilo na po yan mga idol. Go! Sige! Ay, hindi sentro ng camera. Gay! Go! Sige na! Yan. Malupit po yan mga idol. Pwede na po ito makipag-arawan pagbabalat ng niyog, gamit lang po ang ngipin. <clears throat> Napakagaling naman ng talent nito. Matibay ang ngipin, di na babali, hindi na bibiak. Yan, napakabilis po magbunot mga idol. Napakabilis pong magbalat ng niyog. Ayan. Ilang segundo lang. Ayan naman po mga idol, pangalawang niyog, babalatan niya. Matibay ang ngipin ni Gutos. Siguro ang ngipin nito ni Gutos bakal. Hindi na babasag sa niyog. Ayan naman mga idol, pangalawang niyog na po yan. Malupit ang talent nito ni Gutos. Pwede na po ito makipag arawan, pagbabalat ng niyog o kaya porbuo. Yan. <clears throat> Napakagaling naman ito magbalat. Ito po ang pinaka mabilis dito magbalat ng niyog sa Busdak. Yan. Ayan na, tapos na po mga idol. Ayan. Galing talaga ni Gutos. Palakpakan naman dyan mga idol. Yeah, pwede ka na makipag-arawan Gutos sa pagbabalat ng niyog. Ganda ng talent. Hanggang dito na lang po ako mga idol. God bless po sa inyong lahat.